Tama sir, meron naman tayong ibababang makina na Honda Click 150 kasi ang issue nito mga sir sa part ng makina. Mapapansin nyo, tinanggal natin yung upuan. At yung CVT niya. Ito. Kasi yung gagawin natin dito mga sir, yung kanyang sigunyal na maalog, makalampag. Yan, habang hinihila ni Kapulong, maririnig nyo na yung tunog ng sigunyal na lumalagotok na. Diba? Oo. Yan, lakas niyan. Kaya ano, madalas ano, dragging daw ng dragging yung ano, motor ni sir kahit bagong linis, dragging na naman. At nirequest ni sir na ano, na i-video ko daw. Dito mga sir, ang siningil ko dito, siningil ko siya ng 6,500. All in na yan, kasama na yung sigunyal. Kasi meron tayong sigunyal na pwede nating ibigay dito. Yung mga binibigay na sigunyal. Pati langis, coolant, labor, yan. Pati yung sa machine shop. Pati yung ano, side bearing, papalitan din natin sa mga gasket. Yun ang pinaka-importante. Kaya gumagalaw yung sigunyal ni Click dahil yung bearing dito maluwag na. Tara mga sir, tanggalan na natin yung makina sa kanyang chassis at binabanata ni Kapulong yung makina. Yan, natanggal niya na rin yung ano, mga block, cylinder head, piston piston ring yan, mga lilinisan natin yan. Kasi hindi naman ito kumakain ng langis mga sir. Yung block niya, may kayo din. Sige. Unahin mo natin yung ano, yung sigunyal. Basta ano, pagka magkakalas kayo ng makina mga sir, segregate nyo. Kung paano yung siya tinanggal, ganoon din ang gawin nyo. In case na ano, na magbalik na kayo o maghugas kayo, ganoon din uli ang gagawin nyo. Pag binalik nyo, mas madali nyo siyang ano, ma-assemble. Lalong lalo na yung mga maliliit na pisa na manggagaling dito sa may magneto, i-segregate nyo na din kaagad yun para hindi kayo malito. Mas maganda bago nyo umpisahan, gawa kayo ng video nyo, videohan nyo yung bawat ginagawa ninyo para kapag ka nakalimutan nyo, ulitin nyo lang o panoorin nyo yung ginawa nyo video para hindi kayo malito kung saan yung mga pisa, kung saan naka-segregate. Madodouble check pa rin natin kung ano yung mga nagiging problema nito. After natin makalas yung sigunyal niya mga sir. Kasi yun ang pinaka-punto natin. Yung block, madali na lang yung block. Dahil nakabukas naman na. Yung sigunyal yung pupuntiryahin natin kasi magpapamachine shop pa tayo dyan. Machine shop na yon doon sa kakilala din natin.
Talagang bumigay na yung ano. Ano yung tatakbo pa yun?
Tanggalin muna natin mga sir. After natin matanggal, tapos linis na. Tapos dadalhin natin ng machine shop.
Ayan mga sir, bali tinanggal na natin yung kabilang crankcase niya. At ayan, sumama na nga yung isang o yung sigunyal niya mga sir nang hindi kasama yung bearing. Sinyalis po yan na maluwag na talaga siya. Yan yung narinig natin ba, nung ano, bago natin ito kalasin. Narinig natin yung tok tok tok, gumaganon. Dahil dyan sa ano, sigunyal niya na maluwag na yung sigunyal bearing. Ayan, tanggalin mo natin, tapos subukan natin doon sa kabilang crankcase. Ayan, subukan mo, maluwag. Tapos tanggalin mo, ayan, maluwag mga sir. Oh. Ayan, dapat yan, pitted na pitted po yan mga sir. Hindi dapat yan na natatanggal ng kamay mo lang. Ginagamitan pa natin ng martilyo yan para lang matanggal yung kanyang sigunyal. Diyan, yan, natatanggal na kagad. Kaya matik yan, magtatanggal tayo ng ano, ng kabilang pisngi ng sigunyal para makatipid si sir. Bali, lilinisan natin yan at yung sa kanyang sigunyal, dadalhin na natin yan sa, ano, sa machine shop. <laughs> Okay, ito na mga sir, nagawa na natin yung sigunyal bearing. At yan, matigas na. At syempre, bago natin mailubog yan dito sa crankcase niya, gagamitan natin ng ano, ng butane, pero lagyan nyo muna ng langis. Painitin nyo sa loob ng 15 minutes para pagka sinalpak nyo yung sigunyal, swak na swak dito sa ano, sa crankcase niya. Pagod ka, Pulong? Hindi ka kumain? Ha? Kumain ka? Hindi. Nanghihina yata yung isa. Ito, dalawa to, no? Yes, okay na. Salpakan natin yung ano, sigunyal niya. Ano, luto na? Baka hindi pa luto. Mahihilaw yan. Luto na? Okay, ano na.
Lagay mo na!
Ilaw pa na.
Yan, nalubog na natin yung sigunyal niya. Tapos, lalagyan natin ng paste. Ang ginagamit ko dyan yung Beta Gray. At yun lagi ang ginagamit ko. At subok ko na yan. Yan, dapat walang laktaw mga sir. Double check nyo mabuti. Kahit manipis dyan at manipis din dito, okay lang. Wala problema yan. Basta pinainitan nyo to, huwag nyo kagad lalagyan ng Beta Gray. Baka kasi mapasok kayo, mainit. Yan, dapat ganito mga sir. Yan, hindi dapat nahuhugot to. Yan, hindi dapat nahuhugot yan. Yan yung standard niya. Kasi nung una natin kinalas yan, kahit na ibalik mo, hugutin mo, balik mo, hugutin mo, nahuhugot mo na. Kaya pagka umikot na yung makina, makalampak na. Kasi kailangan natin matapos to ngayon dahil kukunin na to. At ayaw din namin maistakan ngayon ng ano, dahil luluwas tayo ng probinsya. Dahil undas. Okay, nalagyan na natin ng paste. At ayan, pag ano na natin. Pero ano, yung dowel ha, check nyo mga sir. Sample yan, walang dowel yan. Siyempre, hanapin na yan. Hahanapin natin yan kasi napaka-importante na may dowel yan mga sir. Para hindi ma-deform yung ating ginagawa kasi laking tulong naman yung dowel niyan kasi guide, isa rin sa guide dyan at isa rin yan sa, ano, sa pampatibay bukod sa tornilyo. Kaya dapat i-double check nyo kapag naglilinis kayo at tinanggal nyo, balik nyo yung dowel. Lalo dito sa crankcase, napaka-importante yan. Malaki yung dowel niyan. Yun yung kanyang dowel. Check nyo yung dowel niya. Tapos lagyan na natin yung ano.
Kaya na, pre, babad mo muna. Ang dami pa sinasabi.
Yan. Tapos kapag ka hindi nyo pa nilubog, dahil gawa kasi ng center stand, i-rubber mallet nyo siya. Dapat malinis para yung dumi hindi pumasok doon sa loob na nilinisan natin. Doy, magkunas dili ka, huwag mo sisirain. Doy, huwag mo mamasuin. Ayan, na natin. Tapos yung crankcase bolt, mayroong ano yan, malaki, maliit, maliit.
Ayan. Pero mga sir, nabalik na natin yung ano, yung block, tapos yung cylinder head, at kulang na lang dyan yung water pump, tambucho, tapos yung swing arms. Isasalpak na natin dito.
Binuksan mo yan, tapos tinanggal mo yung ano, pinanggal mo.
Ayan, may sasalpak na natin yan. Tapos itap din yung mabuti. <clears throat> Tapos adjust ng valve clearance natin 0.010 mm, tapos sa exhaust 0.024 mm naman sa exhaust naman. At yung hose mga sir, huwag niyo kakalimutan na ano, yung hose ng ano, ng papuntang water pump, huwag niyo kakalimutan na ano, na mapagbaliktad. Yan, tapos yung hose niya medyo lobo na rin, medyo kailangan na rin magpalit niyan. <clears throat> Bagay, ito paro na lang yan. Madali naman din magpalit niya mga sir. Tapos pag nagtatap date kayo, unahin nyo lagi sa magneto, may guhit dito, may kuntil dito, tapat nyo dito. At yung kuha nito, tapat nyo dito. Tapos yung kanal na yan, yan, yung kanal na yan, pagtapatin nyo yan, makukuha nyo na yung saktong top dead para pagka pina-start nyo siya, one start kagad. Yan, balik mo natin yung ano, water pump. <clears throat> Tambutso sa kanyang ano, swing arms. Ayan mga sir, lagyan natin yung water pump. Tapos yan, nilalagay ni Kapulong yung swing arm. Medyo wala sa mood si Kapulong ngayon. Kapulong! Hello!
No!
Lagi ka na kasi mangot eh. Ano ba eh?
Kulot kasi.
Lagi na kasi mangot.
Kulot kasi.
Yan, tapos lagay natin yung ano, muffler na. At meron din pala tayo isang ano, i-overhaul na naman na same ng issue nito na ganito rin mga sir. Kalampag din yung ano, makina. Mamaya i-video natin mamaya after natin ano, matapos ito. Tapos i-upload natin sa ano, sa Facebook.
Buntis yan.
Lagyan na rin natin yung ano, yung muffler para pag sinalpak na natin, mabilis na lang tayo maglagay o magsalpak. Di ka pwede sa ano, barko.
Kaya nga umalis ka pa
Laglag mga tools.
Sabado Linggo, no? Kaya nabalik ko na.
Okay, ito na mga sir, naisampa na natin o napagsama natin yung makina at yung chassis niya. Ayan, lagay na natin. At ang ilalagay na lang natin dito yung mga throttle body, yung mga sensor. Tapos yung panggilid. Alugin mo nga ulit yung kapurong dito. Alugin mo nga ulit yung sigunyal. Pagkumpara natin kasi nung nakaraan, ginagalaw natin yan. Talagang marinig mong tug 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 tug, gumagano'n, parang may sounds. Ah, wala na. Kaya maganda na yung under niya mga sir. Hindi na siya makalampag. Lagay muna natin yung mga ano, yung mga sensor, throttle body, tapos yung magneto, stator, tapos langis, coolant. Paano natin mamaya. Okay, ito na mga sir, nabalikan natin lahat ng mga sensor. Lagyan na rin natin ng langis, coolant, at ito, maandar na siya ngayon. Narinig yung engine, yung vibration. At ito, dahil nga binaba natin yung makina, i-reset natin gamit ang MST 500 Pro na diagnostic tools para ma-set natin at ma-reset natin kung ano yung mga dati naka-install, mabubura natin. Tahimik na tahimik na ulit siya mga sir. Pero mayroon pa tayong isang ganitong problema din mga sir. Yan, yan. Maingay din yung makina niya mga sir. Parehas nito. Kaya yan yung susunod natin gagawin after natin dito. Okay, bali sala natin ang diagnostic tools para ma-reset natin.
Ito ah, free lang to.
Ha?
Free lang to.
Free lang yan. Siyempre, hindi naman tayo nagcha-charge ng regarding sa ano, sa diagnostic tools. Kasi nagtayo nga naman tayo ng shop. Atik yan, nabibili tayo ng ganyan. Kasi kung wala naman tayong ganyan, hindi naman tayo pupuntahan.
Yan. Wala pong bayad yung ano, yung diagnostic tool sa amin kapag nagpa cleaning ka ng throttle body, wala pong ano, bayad po yan. Hindi namin yan sinisingil. Kapag throttle body cleaning, 350 lang. Matic kasama yung pagre-reset. Kahit kaya mga sir, kaya naman din maglinis niyan. Pinaka-importante, bago nyo hugutin, i-off nyo muna yung susian ninyo. Tapos, meron na rin akong ginawa dito na manual reset. Mahirap lang naman talaga sa ano, sa Yamaha mga sir. Kailangan ko pang i-calibrate talaga. Si Honda, hindi na kailangan ng ganun. Kahit nga hindi mo i-reset, pwede rin. Kay Yamaha, matic yan kapag ano, kakalibrate mo pa. Pag di mo kinalibrate, ayaw.
Isa napanood ko yung Yamaha eh.
Yung, tapos na yan, yung Aerox. Okay, ito mga sir, tapos na tayo sa Honda Click. At si sir lang yung may-ari. Shoutout sa'yo, sir. Maraming salamat sa pagpunta at pag-iwan ng motor mo.
Yes, sir. Thank you.
Yan, okay.
Idol ka.
Salamat, salamat.
Idol ka talaga.
Okay, labas mo na, kapulong. At focus naman tayo dun sa isa na same ang problema nito. Okay mga sir, maraming maraming salamat po mga sir. Ingat-ingat po.